Bakbakan! Walang bigayan. Papasok sa Pier Manila. Ala! Ganito lang kalapit ang tatakbuhin mo, pero ilang oras na kaming nakapila dito dahil napakaraming truck papasok. Pagdating sa dulo ay dalawang linya na lang ang pinag-aagawan. Kaya sino ba naman ang di makakatraffic sa lugar na to? Pagpasok mo, napakarami ng pila. Ayan, ayan, napakarami. Pagdating mo sa pinakadulo na yon, paimbodo na, nagiging dalawa na lang. O, di ba? Paano di magta-traffic? Mindset ba? Mindset. Yan, o, di ba? Kaya wala talagang bigayan dito. Pag nagbigay ka dito, mawawala ka na sa pila, mahihirapan ka na makabalik at makasingit. Kaya dito, hanggat kaya mong ipasok, ipasok mo. Huwag kang magbibigay. <clears throat> Ikaw, kung maawain ka, pwede ka namang magbigay. Pero mahihirapan ka talaga bago ka makapasok. Nagbigay ka. <clears throat> Grabe. Aga-aga, bakbakan. Apat na oras nang nakapila. Oh, ang dami. Oh, nagalaw lang, konti lang, konting galaw lang, konting abante, tapos stop na naman. Yan o, anay ko po, anay ko. Manunosyo na ata ako ah. Ay, nako. Kung sino pa ang minamahal, siya pa ang ayaw sa'yo. Totoong problema, ngingiti na lang ako. Hmm. Ah. <clears throat> Di na gumalaw. Galaw, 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 galaw. <clears throat> Galaw, galaw ba? Galaw, galaw. Ayoko na sanang magmahal. Ayoko na sanang umibig pa.
<clears throat>